Tuloy po kayo, mga naghahanap ng mas maliwanag na buhay. Nasa bungad na kayo ng isang malalim na pagtuklas. Tatalakayin natin ang, ang kapangyarihan ng positibong pag-iisip ni Norman Vincent Peale. Hindi lang ito basta libro, ito ay isang gabay na nagbigay liwanag sa maraming buhay. Humanda kayong buksan ang kamanghamanghang lakas na nasa loob ninyo. Ang lakas na ito ay may kapangyarihang baguhin ang inyong mundo. Ang inyong mga iniisip ang lumilikha ng inyong katotohanan. Sa pagbabago ng ating pag-iisip, mababago natin ang ating buhay. Ang positibong pag-iisip ay isang aktibo at buhay na proseso. Isipin ninyo ang isang buhay kung saan ang mga hamon ay nagiging hagdanan patungo sa tagumpay. Ilarawan ninyo ang inyong sarili na puno ng di matinag na tiwala sa sarili. Isipin ninyo ang isang katotohanan kung saan ang kapayapaan at saya ay lagi ninyong kasama. Si Doctor Peale ay nagbibigay ng malinaw na gabay para maabot ang ganitong kalagayan. Humanda kayong magkaroon ng inspirasyon. Humanda kayong magbago. Ang sikreto ng tagumpay ay nagsisimula sa kapangyarihan ng inyong isip. Ang unang sikreto para magkaroon ng buhay na may kapangyarihan at layunin ay ang maniwala sa inyong sarili. Binibigyan ni Doctor Peale itong pangunahing prinsipyo. Kung walang tiwala sa sarili, kahit ang pinakamagagaling na talento ay mananatiling tulog. Linangin ang di matinag na pananampalataya sa inyong mga kakayahan. Ang paniniwalang ito ay hindi kayabangan. Ito ay isang malalim na kaalaman mula sa loob. Simulan ngayon sa pamamagitan ng pagpapatibay ng inyong likas na halaga. Nag-aalok si Doctor Peale ng mabisang paraan para bumuo ng tiwala sa sarili, tulad ng mga affirmations o pagpapatibay. Ang isang affirmation tulad ng, "Kaya kong gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng lakas na nasa akin," ay maaring lumikha ng mga himala. Punuin ang inyong isip ng mga kaisipan tungkol sa lakas at kakayahan. Lampasan ang mga limitasyon sa pamamagitan ng pagpapalit ng negatibong tingin sa sarili ng mga positibo. Ang inyong potensyal ay walang hanggan. Ilarawan sa isip ang inyong sarili na naabot ang inyong mga layunin. Tingnan ang inyong sarili na kumikilos ng may tiwala at husay. Itinataguyod ni Doctor Peale itong gawain ng visualization o paglalarawan sa isip. Maniwala sa kamanghamanghang kapangyarihan sa loob ninyo. Maniwala na kayo ay ginagabayan at sinusuportahan. Maniwala sa inyong sarili at ang mundo ay maniniwala rin sa inyo. Ito ang inyong hakbang patungo sa tagumpay. Sa ating mabilis na mundo, ang mapayapang isip ay isang pangangailangan. Ipinapakita ni Doctor Peale na ang tahimik na isip ay isang makapangyarihang isip. Kapag kalmado ang inyong mga iniisip, nabubuksan ninyo ang panloob na lakas at linaw ng isip. Ang pagkakaroon ng kalmadong isip ay isang kasanayan na maaring linangin. Nagpapayo si Doctor Peale ng mga paraan tulad ng pag-aalisa ng laman ng isip. Ilarawan ang inyong isip na parang isang kalmado at tahimik na lawa. Kahit ilang minuto lang nito araw-araw ay maaaring magkaroon ng malaking epekto.
Ang kalmadong isip ay mas handang lumutas ng mga problema. Kapag payapa ang inyong isip, mas nakikita ninyo ang mga sitwasyon ron ng walang kinikilingan. Binibigyang diin ni Doctor Peale na itong panloob na kapayapaan ay nagpapahintulot sa banal na gabay na dumaloy. Gawin itong pang-araw-araw na ugali na linangin ang panloob na kapayapaan. Maari itong sa pamamagitan ng pagninilay-nilay o meditasyon. Gaya ng itinuro ni Doctor Peale, ang dakilang sikreto ng isang makapangyarihang buhay ay ang magkaroon ng mapayapang puso. Kapag payapa ang inyong isip, tunay kayong makapangyarihan. Kayo ay nakaayon sa maayos na ritmo ng sansinukob. Ang katahimikang ito ang inyong lakas. Yakapin ang kapayapaang ito at hayaan itong gumabay sa inyo. Ang inyong paglalakbay patungo sa panloob na katahimikan ay nagsisimula na ngayon. Naisip niyo ba kung bakit ang ibang tao ay tila may walang katapusang enerhiya? Inihayag ni Doctor Peale na ang sikreto ay nasa ating mental at espiritual na kalagayan. Ang mga positibong pag-iisip ay nagsisilbing mabisang pampalakas ng enerhiya. Pinapasigla nito ang inyong isip at katawan, kaya nararamdaman ninyong kayo'y buhay na buhay. Sa kabilang banda, ang mga negatibong pag-iisip ay umuubos ng inyong sigla. Itinuturo ni Doctor Peale na sa pamamahala ng inyong mga pattern ng pag-iisip, kontrolado ninyo ang daloy ng inyong enerhiya. Mag-focus sa positibo para kumonekta sa isang hindi naubos na pinagmumulan ng lakas. Itinatampok ni Doctor Peale ang kahalagahan ng espiritual na enerhiya. Ang pagkonekta sa isang mas mataas na kapangyarihan ay maaring pumuno muli ng inyong reserbang enerhiya. Para mapanatili ang enerhiya, bantayan ang inyong mga iniisip at palitan ang mga negatibo ng positibo. Makisali sa mga gawain na nagdudulot ng saya at ugaliin ang pasasalamat. Gaya ng payo ni Doctor Peale, maging isang taong naniniwala sa mga posibilidad. Punuin ng positibong pag-iisip ang inyong panloob na makina at panoorin ang pagtaas ng inyong enerhiya. Ang nagpapabagong kapangyarihan ng panalangin, pagkonekta sa mas mataas na pinagmumulan. Ang panalangin, ayon kay Doctor Peale, ay isang mabisang paraan para baguhin ang inyong buhay. Ito ay isang paraan para kumonekta sa walang hanggang balon ng kapangyarihan. Ang panalangin ay tungkol sa pag-ayon ng inyong sarili sa mga banal na prinsipyo. Iminumungkahi ni Doctor Peale na gawing epektibo ang panalangin sa pamamagitan ng dalawang daan na komunikasyon. Idalangin ang isang problema, gamitin ang panalangin hanggang sa makaramdam kayo ng kalinawan. Ang affirmative prayer o mapagpatibay na panalangin ay ang paniniwalang ang inyong mga nais ay sa inyo na. Mag-focus sa nais na resulta na para bang ito ay nangyari na. Para magamit ang kapangyarihan ng panalangin, gawin itong pang-araw-araw na ugali. Simulan ang inyong araw sa mga panalangin ng pasasalamat at paggabay. Gumamit ng maikling panalangin sa buong araw para mapanatili ang koneksyon.
Gaya ng sinabi ni Doctor Peale, ang panalangin ay hindi lang nagbabago ng mga sitwasyon, nililinis din nito ang puso. Yakapin ang panalangin bilang isang nagpapabagong lakas sa inyong buhay. Paglikha ng sariling kaligayahan, ang sining ng masayang pamumuhay. Itinuturo ni Doctor Peale na ang kaligayahan ay hindi natatagpuan kundi nililikha. Ito ay isang panloob na kalagayan, isang pagpili at isang ugali. May kapangyarihan kayong gumawa ng sarili ninyong kaligayahan. Isang paraan ay ang prinsipyong parabang, kumilos na parabang masaya na kayo. Binabago nito ang inyong panloob na kalagayan at lumilikha ng tunay na saya. Ang kaligayahan ay matagpuan sa hindi masyadong pag-iisip sa sarili at mas pag-iisip sa iba. Mag-focus sa pagbibigay ng kaligayahan sa iba at ito'y babalik sa inyo. Linangin ang ugali ng pasasalamat at isagawa ang pagpapatawad. Gaya ng payo ni Doctor Peale, panatilihing malaya ang inyong puso sa galit, ang inyong isip sa pag-aalala. Mamuhay ng simple, umasa ng kaunti, magbigay ng marami. Punuin ang inyong buhay ng pagmamahal at magkalat ng sinag ng araw. Yakapin ang mga prinsipyong ito para maging dalubhasa sa sining ng masayang pamumuhay. Ang inyong kaligayahan ay nasa inyong mga kamay. Paglaya mula sa pag-aalala, pagyakap sa kapayapaan at pag-asa sa pinakamabuti. Ang pag-aalala ay isang mapanirang ugali na nagnanakaw ng saya at umuubos ng enerhiya. Nagbibigay si Doctor Peale ng mga paraan para makalaya sa pagkakahawak nito. Ang pag-aalala ay negatibong pananampalataya. Labanan ito ng positibong pananampalataya. Asahan ang mabubuting bagay at magtiwala sa isang mabait na kapangyarihan. Ang paraan ni Doctor Peale na pag-aalisan ng laman ng isip ay kinabibilangan ng pag-aalis ng mga nakabalisang pag-iisip. Palitan ang mga ito ng positibo at punong-puno ng pananampalatayang mga pag-iisip. Asahan ang pinakamabuti at magsumikap para makamit ito. Ilarawan sa isip ang tagumpay at kumilos ng may tiwala. Maglaan ng limitadong oras para mag-alala kung kailangan, pagkatapos ay bitawan na ang mga alalahanin. Gamitin ang panalangin para isuko ang mga alalahanin sa isang mas mataas na kapangyarihan. Gaya ng sinabi ni Doctor Peale, ang pagkilos ay isang mahusay na tagapagbalik ng tiwala sa sarili. Lumaya mula sa pag-aalala at yakapin ang kapayapaan. Asahan ang pinakamabuti at ito ay darating sa inyo. Ang daan patungo sa pangmatagalang tagumpay, praktikal na pananampalataya at positibong pagkilos. Ang mga prinsipyo ni Doctor Peale ay mga nagpapabilis para makamit ang tunay na tagumpay. Ang positibong pag-iisip kasama ang pananampalataya at pagkilos ay nagbubukas ng potensyal. Maniwala sa inyong mga kakayahan at aktibong lumikha ng tagumpay. Ang pananampalataya ay isang malakas na puwersa, hindi isang malabong pag-asa. Kasama rito ang paggawa ng mga tiyak na hakbang patungo sa inyong mga layunin.
Binibigyang diin ni Doctor Peale ang pagpapabuti ng pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ang mga positibong pag-uugali ay nakaka-impluwensya kung paano kayo tingnan ng iba. Bumuo ng matibay at positibong mga relasyon para sa tagumpay. Linangin ang di matinag na pananampalataya at magtakda ng malinaw na mga layunin. Gumawa ng mga hakbang na may inspirasyon at panatilihin ang positibong pag-uugali. Gaya ng payo ni Doctor Peale, bumuo ng larawan sa isip ninyo na kayo ay nagtatagumpay. Paniwalaan ito, kumilos ayon dito at tagumpay ay mapapasa inyo. Konklusyon, pamumuhay na may lakas mula sa positibong pag-iisip. Naglakbay tayo sa mga nagpapabagong aral ni Doctor Peale. Ang positibong pag-iisip ay isang aktibo at praktikal na paraan ng pamumuhay. Binibigyan kayo nito ng lakas, katatagan at karunungan. Ang mga benepisyo nito ay sumasakop sa bawat bahagi ng inyong pagkatao. Sa espiritual, pinalalalim nito ang inyong koneksyon sa mas mataas na kapangyarihan. Sa pag-iisip, nililinis nito ang negativity para sa mas malinaw na pag-unawa. Sa emosyon, nililinang nito ang saya at katatagan. Sa pisikal, sinusuportahan nito ang mas mabuting kalusugan at sigla. Yakapin ang pang-araw-araw na affirmations at gawing regular ang pananalangin. Tandaan, ang kapangyarihang baguhin ang inyong buhay ay nasa loob ninyo. Gaya ng itinuro ni Doctor Peale, mababago ninyo ang inyong mundo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga iniisip. Ang in two ways ba, unless which will and yon.